Sarah Lahbati spotted na may kasamang afam sa Hong Kong. Viral nga ngayon sa social media at usap-usapan ng aktres na si Sarah Lahbati na may kasamang afam. Sa bagong showbiz update ni Ogie Diaz ay may bagong chika dito patungkol sa aktres. Ayon kay Ogie, spotted na may kasamang lalaki si Sarah sa isang restaurant sa Hong Kong. Ang mga litrato na nakuha ng talent manager vlogger ay ipinadala raw sa kanya ng isang fan at taga-subaybay ng kanyang programang Showbiz Update Vlog. May balitang Hong Kong tayo, may nagpasa ng mga litrato sa akin kasi may kababayan tayo doon na sobrang avid fan at viewers itong ating Showbiz Update. Panimula ni Ogie Diaz sa latest YouTube video kasama si Mama Loy, kwento niya, nakasabay daw niya sa restaurant sa Hong Kong si Sarah Lahbati, nasa kabilang table si Sarah at may kasamang lalaki si Sarah. Sinabi rin ni Ogie na nais sanang magpa-picture ng kanyang source sa aktres, pero nahiya raw ito dahil kumakain na sila ng kasamang afam, kaya ang ginawa raw ay pinicture na lang ng nasabing fan si Sarah sa kabilang table. Tanong naman ni Mama Loy, sino yung kasamang lalaki? Abay hindi natin alam, sagot sa kanya ni Ogie, patuloy niya, hindi natin alam kung ito ba ay bagong manliligaw ni Sarah or baka naman kamag-anak ni Sarah. Chika pa ng talent manager, eh kasi daw parang natapunan ng something yung lalaki. Pinunasan ni Sarah. Natanong din daw ni Ogie sa kanyang source kung kasama rin ni Sarah ang dalawang anak nila ng dating mister na si Richard Gutierrez. Ang sagot daw sa kanya, ay hindi po, silang dalawa lang. Humirit naman si Mama Loy at sinabing keri namang magkaroon ng bagong love life si Sarah, kung sakali dahil kumpirmadong hiwalay na sila ng asawa at kasalukuyan ng pinoproseso ang annulment ng dalawa. Sumang-ayon si Ogie sa sinabi ng kanyang kasama at sabay sabing, pero hintayin pa rin natin kasi mahirap na, ayan na naman tayo nagmamahadere tayo, mangunguna na naman tayo. Hintayin natin, malay mo, may sasabihin si Sarah sa pictures na yan, giit pa ni Ogie Diaz. Anyway, tahimik naman na yung dalawang kampo, ani Ogie. Pagsabat naman ni Mama Loy, yes, ang importante, happy na silang dalawa kahit hindi na silang magkasama, at syempre, yung kanilang co-parenting sa kanilang mga anak, tugon naman ni Ogie. Matatandaang noong nakaraang buwan lamang nang kumpirmahin ni Sarah na single na siya ngayon at hiwalay na sila ng asawang si Richard. Magugunitang inamin rin ng aktres sa panayam naman ni MJ Marfori na hindi na sila nag-uusap ng dating mister. Bukod rito, nauna nang ibinahagi ni Sarah sa Instagram post na humiwalay na siya ng bahay. Matatandaan ring unang kumalat ang chikang tila break na ang celebrity couple matapos mapansin ng mga madla na hindi na madalas mag-post ng pictures ang dalawa. Mas tumindi pa ang chika nang magkahiwalay na mag-post sina Sarah at Richard ng bonding nila noong Halloween.